Mga KaStorya, welcome sa Tribu dito sa Barangay Can-ayan. Nature vibe, magandang tanawin at preskong hangin ang bubungad agad sa iyo pagdating mo dito. Lilibutin natin ito ngayon. Samahan niyo kami. Ta! Let's go! Mga KaStorya, ang Tribu ay isang eco-resort na matatagpuan dito sa Barangay Can-ayan, Malaybalay City. Kilala ito sa natural na ganda at preskong hangin. Napapalibutan ng pine trees na talagang nakaka-relax.
Itong lupa kasi inaward ng DENR sa amin sa pamagitan ni Attorney Estrada sa kanyang pagsisikap. So, inaward sa amin, lumabas yung KADTE. At sa KADTE, nandiyan nakasulat na dapat i-develop mo yung lupa ng mga ninuno na inaward sa iyo ng gobyerno. So, sa palaging pabalik-balik namin dito, kasama ko yung bunso kong anak at nakita ko yung tubig. So, naisipan kong gumawa ng swimming pool para mas lalo kaming may gana na magbalik dito. Pag dumaan ng mga araw, sa palagi namin pagbalik dito, punta tayo doon. Pero wala pa itong ngalan sa amin. Punta tayo, ng tribo ang naisipan namin ipangalan.
Bakit, sir? Bakit tinawag itong Tribu po?
Kasi Bukidnon tribe po kami. Nagawa kami ng bahay, mga kubo. Tapos, para sa paglibangan lang namin, makapunta kami dito. Kasi maganda dito yung paligid, maraming mga puno, mga tinig lang ng hayop, langgam, at palaka. Ang marinig mo dito, lalo na paggabi. So, mahimbing ang tulog.
So, kailan po yun, sir, nagsimula na nag-welcome kayo ng mga visitor dito po?
Sa way back siguro nung 2023. So marami mang punta dito, mga kaibigan pa una, yung mga kaibigan, mga kakilala namin. So ang sabi nila na ang ganda ng lugar niyo. Ba't hindi kayo tanggap ng mga bisita? So, oo, yan sir, yan po.
So, yan na ang simula. So, ano po ang nandito ngayon? Ano po ang mga cottages or ano ang ma-offer niyo sa mga gustong pumunta dito po?
Ang ma-open namin kasi ano lang man ito, pang masa lang siya na farm resort. So, pwede kayo mag-camping, pwede kayo mag-ikot at akyat kayo sa bundok, yung makita yung mga Nagagandahang mga pine tree. Tapos may swimming pool, may videoke. Yan lang po ang sa ngayon sir, yan lang po ang maano namin.
Sir, ano po ang masabi mo sa mga may planong pumunta dito? Sir.
Yung mga gusto magpunta dito sa Tribu, yung lalo na pag may mga anniversary kayo, may mga kaarawan ng mga anak nyo, magulang nyo, pwede kayo dito, lalo na kung maramihan. Kasi may ano yung lugar, malawak yung lugar. Tapos,
Paano kayo i-contact, sir, at saka yung operating time natin dito, sir?
pwede kayong kumontak sa, mayroon kaming Tribu page po, Tribu, sa Facebook, makita nyo. Yung Tribu Can-ayan, Malaybalay City. At may cell number po.
So doon sila mag-book ba?
O, yun.
O may cell number pa?
Oh, may cell number po doon, sir.
Yung operating time natin dito, sir, yung mag-day tour lang dito.
Ah, walang, ang kuwan sa oras, 24/7 po dito. Pero pag Lunes lang, yun ang cleaning time. Monday lang po kami sirado, pero open yun ang sa, pero walang tubig. Walang tubig ang pool kasi panahon yan sa paglilinis ng mga pool po.
Sige, sir. So yun mga KaStorya, kung gusto mo ng relaxing na vibes, nature vibes, ano?
Oh.
Napaka-presko ang hangin, simple, pero sure na sulit ang iyong pagpunta dito. Ang iyong, oh, yes, sir.
Oh, simple lang po.
So yan mga KaStorya.
Okay.
Sir, maraming salamat. Salamat tungkay.
Oh, salamat. Ah, badak.
<laughs> Ang lupang kinaroroonan ng resort na ito ay bahagi sa Bukidnon Tagolwanon Tribe, Kadti Number Rio Mix 1115-193, Ancestral Domain. Isang pamana ng kanilang ninuno na patuloy na pinangangalagaan hanggang ngayon, kaya preserve at napakaganda ng kalikasan dito. Kung staycation naman ang hanap nyo, nako, perfect dito mga KaStorya. Maraming pagpipiliang rooms na swak sa budget at affordable pa. Malinis, maganda at kumpleto. Ikaw na lang talaga ang kulang. Samahan niyo kami sa Pine Cabin. Let's go.
Mga KaStorya, puntahan din natin ang Cozy Porch. Dito naman sa kanilang Cozy Porch, hindi lang tayo nakakapasok dahil may guest sa oras na ito. Pero kapag andito ka, siguradong magugustuhan mo ang overlooking view at fresh na tanawin mula sa taas. Meron din silang camping area at bonfire spot. Perfect para sa bonding ng barkada at pamilya. Siyempre, hindi mawawala ang dalawang swimming pool nila. Pang-relax at pampalamig sa lahat ng bisita. Meron din silang mga cottages na may mini kitchen area, swak para sa mga gustong magluto at mag-enjoy ng sariling kainan. At para sa mas malaking grupo, may mess hall sila na maluwag at komportable. May kitchen, videoke at overlooking pa sa swimming pool. Di ba? Napakaganda, mga KaStorya. Ang location nito napakadaling puntahan. Nasa Zone 3, Barangay Can-ayan, Malaybalay City. At malapit lang ito sa simentadong daan. At syempre, affordable lang ang entrance fee dito. Enjoy ka na sa lahat ng amenities at siguradong sulit ang experience dito, mga KaStorya. Mga KaStorya, nalibot na natin ang tribo. Napakaganda ang tanawin, presko ang hangin, nature vibes talaga. At kung gusto mong pumunta dito, nako, magugustuhan nyo dito. At huwag kalimutan i-like and share ang video na to. Carlitz Stories po, salamat tungkay sa pag-uban.